Samantala, timbog naman ang mag-asawang hinihinalang tulak ng ilegal na droga sa Subic, Zambales. Yan at iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Arestado ang isang mag-asawang tulak umano ng droga at nagpapatakbo ng isang drug den kasama ang dalawa pang individual sa isang buy-bust operation sa Barangay Calapacuan, Subic, Zambales. Kinilala ng PDEA Zambales Provincial Office ang mga naarestong suspect bilang sina alias Loy, 36 anyos, at alias May, 24 anyos. Kasama rin sa mga nadakip ito sina alias Sally, 45, at alias Benz, 38 anyos. Nasamsam sa operasyon ang limang plastic sachet na naglalaman ng humigit kumulang 8 gramo ng shabu na tinataya nagkakahalaga ito sa 54,000 piso, 400 piso. Nakumpiska rin ang iba't ibang drug paraphernalia at mark money na ginamit sa operasyon. Kasalukuyan nakakulong na ang mga nahuling suspect sa PDEA Jail Facility sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, kung saan dinala habang dinala din ang mga nakumpiskang illegal na droga sa PDEA Regional Office 3 Laboratory para sa pagsusuri. Naharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Danny Kumilang, RH37, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tinanggap na ng ilang mga former rebels sa mga dating miyembro ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar ang livelihood assistance mula sa gobyerno. Ang nasabing mga FR ay sumailalim sa ebalwasyon bago ang kanilang pagtanggap na nasabing tulong. Nagbigay kahapon ng security ang 2nd Northern Samar Provincial Mobile Force Company na pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Ibn Uluan Jr. ang Force Commander sa ginanap na aktibidad kahapon. Ang nasabing livelihood assistance sa ilalim ng Local Social Integration Program o tinatawag na LSIP na natanggap ng mga former rebels ay halagang 40,000 pesos ang bawat isa sa kanila. Dumalo kahapon sa Attorney Clarence Trato ang Vice Governor sa lalawigan ng Northern Samar. Ang distribution ng nasabing ayuda o tulong sa ilalim ng Local Social Integration Program para sa mga former rebels ay layunin ang sustainable support para sa pagbabago ng kanilang mga buhay. Ilan pa sa mga FR ang naghihintay ng tulong mula sa gobyerno kung saan ongoing pa ang proseso ng kanilang mga dokumento o requirements para sa pagtanggap ng nasabing tulong. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.